Naputol po yung ano, yung live ko kanina. Talagang ano, talagang ginagapang talaga itong ano ko, itong Facebook account ko. And uh, hindi naman kayo ano, hindi naman kayo magwawagi sa Diyos. Yung Diyos na sinasampalatayanan ko, makapangyarihan yon. Kahit ano, kahit marami kayong resources, hindi nyo, hindi kayo pwedeng magwagi dun sa Diyos na sinasampalatayanan ko. Yan. Lalakad-lakad lang po ako dito ngayon kasi uh, ano, uh, yan, naglalakad-lakad lang po ako ngayon dito kasi ano, uh, <coughs> tapos na po kaming maglinis do sa hotel. Tapos may mga dumating na konting mga tao na nagkape lang. Yun. Kaya mga ano, mga kapatid uh, na nagsilabasan, nagsilayasan sa M C G I na yan, <clears throat> ah, huwag po kayong mawawalan ng pag-asa. Kasi uh, yung Diyos po na ano, yung Diyos ng Biblia, yung Diyos na ipinakilala ng Panginoong Hesukristo, ano yun? Uh, Diyos na mahabagin po yun. Hindi po siya kagaya ng Diyos ni Daniel Razon na malupit na, abusado pa, arugante pa, uh, ano pa, uh, promoter pa ng ano ng gulo. Yun po yung ano, tandaan po ninyo, sabi po ng Biblia, ang Diyos ay hindi Diyos ng kaguluhan. Kaya God is a God of order. Kaya ayaw po ng Diyos ng ano, ng ng wala sa ayos. Kagaya ng ano, kagaya ng tinuturo ni Daniel Razon ngayon. Ayan, naglalakad-lakad lang po ako dito sa ano. Biruin mo, tuturuan mo yung ano, tuturuan mo yung mga miyembro mo na i-block. I-block yung ano, yung wala ka namang mapatunayan na ano, na dyan sa paratang mo sa akin na nagsasalita ako ng laban sa aral. Wala ka namang mapatunayan.
Kaya, alam mo, ako ngayon, Daniel Razon, napatunayan ko yung Diyos mo. Ano yan? Si Satanas. Yung Diyos mo, si Satanas. Kasi ano, malinaw, napakalinaw nung ano, nung ebidensya. Biruin mo. Sabi ng eight forty-four. Sa eight forty-four pa lang, Daniel Razon, ano ka na? Talo ka na. eight forty-four pa lang ng one, talo ka na. Kayo'y sa inyong amang dyablo. Ang nais ng inyong ama ang ibig ninyong gawin. Siya'y isang mamamatay tao, buhat pa ng una. As I've said, uh, sa mga previous video ko, yung pagpatay, hindi lang po nakaano sa nakakulong sa physical killing. Yung character assassination is a form of killing which is worse than physical killing. Di na ko pinapansin ng mga taong palagi kong nili- nilibre dati kasi exit na ako. Pabayaan niyo po sila. Ganun lang po talaga yon. Uh, basta wag po kayong magtatanim ng galit. Uh, at least nakagawa po kayo ng mabuti dun sa mga tao na yon minsan panahon ng kanilang buhay. Brad Badong, anong masasabi mo kay Willie Santiago? Maiba naman. Hindi ko po tinapos yung <laughs> ano, kasi may work po ako. Uh, nakisilip lang po ako.